Mula na ng mangga! Yan, mula na. Mula na ng mangga, mga. Teka, teka. Sige, pasok muna sa loob.
Sige, pasok.
At mababasa lang ako.
Anak, tara, kukuha tayo mangga. Tara, kukuha tayo mangga.
What the? Ah, lakas ng hangin. Woo! Nagtumbahan ng mga puno dito. Silipin natin. Uy! Ah, lakas. Nako. Tumba nga. Wala na madaanan. Oh, sayang ang avocado, pati solar. Wala, tumba. Ah, lakas sa ulan. Naku, sana naman wag matumba yung ano, puno ng ano, lukban. Patay ang sagingan. Nako po. Dahon. Ubod. Daming laglag. Oh, lakas ng ulan. Lakas ng hangin. Sana nakasecure yung motor ko. Wala na akong halos madaanan kanina sa sobrang lakas ng ano. Nakaharang na yung mga puno. Ayun o, ah, grabe. Oh, Lord. Ay, tama na. Sobrang lakas. Naku, sana yung mawala rin punong ano, duhat. Lakas ng hangin at ulan. Woo! Ah! Sarap. Woo! Oh. Ah!
Hindi na pa kayo magpatila. Wala na kang trabaho kung wala rin. Napaklaan naman yan, oh.
Pati solar.
May kitina tumba, napaklaan, susuloy pa.
Basag.
Dapat dito kayo pinagpaplano ako na rin. Sa mga pumutol pala kanina.
Ah, sayang ka, mahal ngayon avocado. Ah, mahal ngayon. Ay, dadalang ng bunga ngayon eh, ngayon na rin. Ah, dalang ng bunga.
Oo.